Mainit na usapin pa rin ang kiskisan ng mga barko ng Pilipinas at China sa Ayungin Shoal kamakailan. Pero kung titignan ang kasaysayan, ang China ang may mas malawak na karanasan sa ramming o pagbunggo ng mga barko. Katunayan, ayon sa dalawang maritime NGO, sadyang nilalagyan ng reinforcement ng China ang mga bow o yung harap ng kanilang mga barko. Ayon sa Institute for Maritime and Ocean Affairs, pareho yan sa mga barko ng Chinese Coast Guard at ng mga Chinese Maritime Militia para umano pambunggo sa mga kalaban. Ayon naman sa grupong Sea Light na isang maritime NGO ng mga Stanford University researchers, ang taktikang ramming ang ginagamit ng China sa gray zone operations para masindak ang mga kalaban ng hindi umaabot sa gera. Isa pang taktika raw ng China ay ang bow crossing o yung delikado at biglaang pagmaniobra sa harap ng kalabang barko para masindak ito at makontrol ang karagatan. Yun nga lang, minsan nagreresulta ito sa banggaan. Noong May 2014, nagkaroon ng tensyon sa pagitan ng Vietnam at China dahil sa nagpadala ng oil platform ang China sa exclusive economic zone ng Vietnam. Sa video na ito na inilabas ng Vietnamese Foreign Ministry, sadya raw na binangga ng Chinese Coast Guard ang Vietnamese Coast Guard vessel. Makikita mo ang yupi-yuping bakal dahil sa banggaan at meron pang casualties. May namatay naman sa pagtaob ng Vietnamese fishing boat na hinabol ng isang Chinese militia ship. Pero hindi lang China ang gumagawa ng ramming. Sa video na inilabas ng Indonesian Navy, makikita naman ang pagbangga sa kanila ng Vietnamese Fisheries Surveillance Vessel. Sinisita raw ng Navy ang illegal Vietnamese fishermen nang banggain sila ng barko ng Vietnam. Naglabas ng baril ang Indonesian, pero mabuti at walang naganap na barilan. Ilan lamang ito sa mga banggaan ng magkakaribal na barko ng mga magkakapitbahay na bansa sa South China Sea.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.